Ikaw, Ate Marley, mayroon ka bang mga IDs na gagamitin natin sa pagkuha ng mga ano nila kung kukuha na tayo mga birth certificate? May ID kang kuan? May ID siyang mga tulad to yung government ID ganyan. Tulad police clearance, tapos yung ating ngayon national ID kung mayroon. Wala rin. Ay, sige, sige. Alamin ko na lang kung paano kayo makakakuha. Kasi kung paano natin gagawin. Kasi Ate Marley, wala mang mga ID rin na gagamitin ano. O kaya yung ate mo, meron siguro ID, pwede naman siya na lang siguro ang mag-file.
Yan na, mga kabindors, narito tayo sa tanggapan ng health center. Nananalig ako, mga kabindors, na dito ay makakapag-suggest sila kung atin silang matanong kasi ano sila ng gobyerno. Aplikante sila, empleyado sila ng gobyerno. Ang sa palagay ko, mga kabindors, ay meron silang alam na kung paano, tulad ng mga problema ni Ate Marley na wala siyang mga ID na gagamitin, kung ano ang mga suggestion nila sa akin para makakuha tayo, mga kabindors, ng idea. Kaya natin ito ginawa ang pagtatanong dito sa mga empleyado ng gobyerno na tulad nito na nasa center sila. Ayan, mga kabindors, ay abangan nyo ang aking pakikipanayam sa kanila.
Yan ang problema din. Ewan ko kung nakapag-aral. Kasi ang sabi ng isa, yung pinakamatandang lalaki. Di bali yung ano, yung panganay nila nag-aaral.
Yung pangalawa.
Eh, yung pangalawa, sabi niya, ano daw, ang pinasukan niya, ALS. Ano ba yun?
O, pwede naman. Bibigay naman ng ano yon, certification ng ALS. Hingi lang siya dun sa pinaka-teacher. Certified true copy lang. Para magamit niya.
Kasi ano yun?
Sabihin niya lang na for PSA kasi kailangan.
Kung anong dokumentong meron siya, tanungin niya doon, dalhin niya na doon para pag na-check ng CRD, kung may kulang, may pa-follow up niya kung ano pa yun. Mas maganda yun para alam nila yung proseso.
Kasi yung ano, yung 17 years old yata na bata, grade 4 na. Ngayon, itong pasukan na ito, hindi siya nakapasok kasi hinihingian na siya ng kuan, ng birth certificate.
PSA na.
PSA.
Pwede naman makapasok kahit ano, follow up, i-follow up niya doon. To be follow na lang yung requirements. Ganun lang naman yung ano, proseso. Kaya lang parang 70K. Sasabihin naman sila doon kung magkano babayaran.
Ah, doon sa...
Yan lang sa North meron naman. Pero bago siya mag-ano, kumpletuhin na muna niya requirements. Kuha muna siya ng no record doon sa Kaimol.
Oh.
Para ma... Kasi requirements talaga yun na wala talaga siyang record sa
Ang una kong gagawin, ano, kukunin ko yung mga pangalan lang,
Kuya, ba nakalakad ka na kagad doon?
Tricycle ako.
complete name.
Mm.
Tapos,
Kaya ako dyan eh.
Tapos, kung saan siya pinanganak, pangalan ng magulang.
Kung magbalik, sumakay uli ako.
Yun ang aanuhin.
Ang
Tapos kunin mo sa Kaimol yung
Ah, ito.
sige, sige.
rehistro.
Oo.
No record. Kung wala pa siyang rehistro, no record. Kung meron naman, lalabas naman na yun.
Tapos po, pwede ko na rin isama yung pinakapanganay nila.
Iba ito, libre lechon manok ah.
Siya na lang magpa-file doon.
Oo, manok.
Mm.
Siya na rin lang magpipirma ng kuan.
Parang sa pag-isa ng Red Horse na ito ah.
Kasi wala nang magulang, patay na yung lalaki.
Ni nanay na lang.
Nanay na lang, may kapansanan pa, stroke. Hindi siya makalakad.
ID ng nanay.
<clears throat> Hmm?
ID ng nanay.
Yan nga, inano ko rin, in-interview ko rin, wala daw ID. Sabi ko, mayroon ba?
Ilang taon na ba si nanay?
Mga nasa 30 plus or 40, ganyan.
Ano yan?
Bata pa.
Ah, bata pa.
Ah.
Lechon manok.
Oo, bata pa nga.
Na-stroke.
Oh, lechon manok. Ano ba tayo dyan? May gulay.
Wala.
Panghirap. <laughs>
Mahirap nga.
Sa totoo lang, ano na ako?
34 tapos walang ID.
Ano?
Requirements po kasi ngayon ID talaga.
Ano ba ngayon? Oo, oh, isang linggo na ako lang aga.
Yan nga ang ano ko doon.
Tumalikod kay kagawad eh. <laughs> Kasi kailangan kung nanay ang nag-aano, ID ng nanay.
Isang linggo na siya, walang tagay.
Hmm. Oh.
Yan yung inaano ko doon. Kung pwede na yung kuan, baka may ID na yung <clears throat> panganay, siya na lang ang
Unless na sabihin na lang na patay na pareho siguro. Pero buhay pa yung nanay eh.
buhay pa nanay.
Parang respeto mo pa rin sa magulang. <laughs> Paano yung bet? Walang ID.
Na,
Ang nanay. Oh, <laughs> simangot na naman siya.
Birth certificate, wala rin?
<laughs> Eh, yung anak nga walang birth certificate, yung nanay pa
Oo.
Yan ang problema ngayon.
kaya.
Kaya nga.
Kuhaan mo. Hindi pwedeng walang ID.
Oo, hindi nga pwede talaga walang ID.
Voter's ID.
Botante na po ba yan?
Butante na siguro.
O, pwede na yun
Oh, yun.
<clears throat>
sa City Hall. Kumuha siya ng certificate of voters.
Kukuha si ate na lang, o yung panganay, siya na lang kukuha kasi sabi mo nga may ano siya, authorization niya lang.
Oh, may kapansanan.
Ilang taon na yan, bro?
Nasa 18 na yung lalaki.
Pero kailangan pa rin ng ID, Kuya Val.
Tapos yung panganay naman, mga nasa ano na, 20. Yung babae pero nag-aaral na.
O, pwede rin.
Tara.
Kaya lang yung ID.
Walang tatayo hanggang di naubos yan, ha?
Mas maano nga yung kahapon eh, Red Horse. Mas maanghang.
Red Bull?
Yung chichiryang Red Horse nung kahapon.
Walang tatayo.
Diyos ko, walang tatayo.
Tibet, hindi brother.
Ano ba yan, Kuya Val? Talsi ka na. Umabot na dito, oh.
Hindi obra yan, Tibet.
Sumanghang. Ah, kaya ganito talaga binili mo. Oh, yan may...
May suka rin doon sa loob.
Oh, tagay, ha?
Tagay.
Tayo ha.
May tagay-tagay na.
Mukbang, lechon manok.
May pulutan, walang pantagay. Ano ba yan?
Wag, bad yan.
Guys, shout out mga katatay.
Hindi suka, hindi mo suka eh.
Tapos, kunan mo po siya ng barangay certificate na katunayan dito
Mm.
Tara,
siya nakatira ko ilang taon na siya nakatira.
Saka yung kanyang
Alam na ni
Sana, tagay.
kay Joven kung paano yan.
Tagay.
dalawa na agad.
Mm. Ito suka.
Ah.
Hindi na.
Umuwi na si ate, dumiretso na si Ate Karen. Ate Karen po.
Hindi, andun nakaupo. Ay, nawala na.
Si Karen?
Karen, umuwi na.
Umuwi na, wala nang gamit.
Umuwi na ba?
Tara.
Grabe.
Ito yung ano,
Nag-aaral, di ka nagpa-enroll ngayong itong
Sabi ko, umuwi ka na, Joy. Mahawagin pa ako. Nakatabi ka pa sa akin.
Ayan yung ano.
yung walang birth certificate, oh. Yung dalawa na yan, kasama yung isa dyan meron ano.
Diyan yan sa inyo nakatira, sa Waray.
Hindi dito yan sa Mountain Heights.
grade 5, di ka na naka-enroll kasi nahanapan ka na ng birth certificate.
Ah, Mountain Heights. Makukuha pa. Kawawa naman.
Anghang pala.
Hindi ka makakapagpatuloy sa pag-aaral kasi wala ka mang birth certificate.
Hmm. Taga Mountain Heights pala, paano
Mm.
Ito mga kabindors, nandito na tayo sa
natin kukunan ng certification to?
Oh, bakit?
Doon din sa barangay nila.
Ate Mary Angelo.
O, sa barangay nila natin iaano doon.
Doon siya kukuha ng ano.
Ang ano ko lang, tinatanong ko lang sa para may idea ako kung paano,
Eh, ano na yan? Kailangan makakuha na kasi kukuha na siya ng ano.
paano,
Kuha muna siya ng ano, ng
Walang tatayo dyan.
Ang anghang eh.
175
<laughs>
oo.
ang anghang.
Napuruan ako nito.
Suka na eh.
No record sa Kaimol.
Angelo at saka si Ate Mary.
mm,
Okay, Dali, lagyan natin suka sa'yo.
Ah, parang ilalapit mo, hihingi mo ng tulong.
eh ano ko, tutulungan ko sila. Sana na makakuha ng mga certificate.
Kasi trabaho ng mga vlogger yan eh.
Mm, mm,
Di ba? Lalo yung mga malakas kumita ng vlogger, sila tutulungan nila yan.
Nandito siya ngayon, wala pa siyang trabaho, hindi siya nakapagpasok ngayon.
Kuya ba, birth certificate lang, vlogger agad?
Hindi.
Ano pangalan mo?
Vlogger to si Kuya, sumasahod na.
mm.
Oh.
Pwede bang ganun?
Tulungan niya, bibigyan ng ayuda yan.
Nanay na to, ito yung nanay.
Oo.
Pangalan ng babae yan ah.
Ay, ikaw ba nagsasalita?
Oo.
Yan o. Hindi mo ba na boses? Pero parang bata pa yung nanay.
Oh, bata pa nga yun. Mga nasa hindi nakakalakad.
Baka nakakalakad naman to.
Wala man sa
Ayun, si ate na lang.
Mm.
Yung panganay na lang ang paan din.
Mm. Hindi, kumukuha lang akong ng idea sa inyo kung paano kukunan ng ano.
Brother, pwede mo ilapit siya sa DSWD. Ilapit mo yan.
Mm.
Tuturuan kita. Sa City Hall.
Oo.
Pwede.
<clears throat>
Ay, wala nga mga ID na ano siya.
Pag direct ang tulong, di na kailangan yung sinasabi mo.
Sabagay, totoo rin naman.
Ah, oo, sige.
Oo, ilapit mo nga.
Oo, pwede yan. Hindi na kailangan requirement yan.
Oo. Sila na magpo-provide.
May kailangan nagpapatunay eh.
Oo.
Direct ang tulong, pwede yan.
Pinamimigay ko? Bagay ako.
Kayong magkakapatid ay
Ay, ano ba to? Kinakain mo, sorry.
Mm.
nakakuha ba
Oo, tagay ka, tagay ka.
Hindi, oo.
Yan.
Tagay, tagay tayo, tagay.
Ito na nga.
Ano?
Mountain Heights Santo, Brenda. Sierra Madre.
Di yan sa ano lang sa kalimutan ko itong kuan.
Brad. Total.
Sa dulo.
<laughs> 181.
Mm.
Tapos babasahin ko lang kasi hindi ka man nakakapag.
Kapatid.
Ano pwede?
Kasi dito sa bungad, meron dyan sa Everest.
Sino po ito na?
Dito sa bungad.
Mm.
Yung dulo, Sierra Madre.
181. Next yan.
Ayun, nandyan.
Akala ko ginamit ni Hepe kanina.
O, saan tayo pupunta?
181.
Ah, sige.
Center.
Sige, titingnan natin, basahin natin yung sagot
Para,
Yung sir, di ba lumabas?
mo doon sa
Kailangan daw ng gamot ko sa kabila.
subukan yung sinasabi ni Kuya Val.
Ah, oo, ganun na lang yung idea na binibigay sa akin ni pare kung paano.
Pero sa ngayon,